Guys, ngayon ay may na-receive po tayo from TikTok. So, ayan guys, bubuksan na natin. Ayan. Ito na guys. So, checking. So, walang laman. Walang laman guys. Buksan na natin. Oh my God. Ayan na guys. Hindi kasi ako gumamit ng gunting. So, gagamitin natin ito dahil malapit na ang recognition, graduation, kasi dungot. Ayan guys. Wow, nakikita ko na guys, oh. Wow, ayan na guys. So, ito na. Ayan. So, kitang-kita talaga guys. So, this is it. So, ano to siya guys? Pampaganda. Makeup kit. Ayan yung laman. So, from TikTok. So, isa-isahin natin guys. Tingnan natin ang mga laman guys. Ay, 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 ay. So, ito na guys. Oh, one. I don't know what's this. Lip gloss. Lip gloss guys. And then, sa dyan lang, lip gloss. And then ito, oh my God, hindi ako mahilig para sa mata. Para sa mata guys. Ayan. Tapos, meron pa nito, color cream makeup. Color cream makeup.
Tapos ito pa, Dongfang Geometry Blemish. This one. Ayan. Dongfang. Ito na naman siya guys. Ah, mga Dongfang Small Gold Bar Eye Pencil. Pencil. And of course, this one, Color Geometry. At may umiiyak na guys. Tapos ito, para sa ano, lapis, ganon. Siyempre, meron tayong powder blusher. Tapos yung iba't ibang kulay. Isang kit na to guys. Oh, meron pang la, ganyan oh. Tapos ito pa, pampa ano, ay, ay. Ito naman, iwan ko kung anong laman nito guys. Oh, Frozen Sense. The Frozen Sense. Ganito pala yung mga laman guys. Yung hindi marunong magpaganda ako yun. Kaya hindi ko alam paano ko gamitin lahat. Ito pa, oh. Spray. Tapos ganito pa. Oh, makeup remover wipes. Dalawang makeup remover wipes. Ito, para dito sa face. So, ayan guys. So, ito lahat yung mga order natin. Ibabalik na naman natin ulit. Ayan. So, from TikTok. Order from TikTok. Ayan. Babalik lang muna natin. So, it's for me to find out kung okay po siya sa mukha o ano. Ay! Naku! Nabutas yung cellophane guys. So, that's it. Just open ko na. Pero ganun pa rin guys. So, thanks for watching. Kukunin ko muna yung kunin na. Ah! Grabe. Ayan na guys. So, ganito siya karami. Kalimutan ko kung magkano. Kalimutan ko eh. Alam nyo na yung tip natin. Kalimutan. Ang paganda guys. Okay. Thanks for watching.